Kumain ka na ba, Lindy?
Tapos na po, sir.
Ano kinain mo?
Yung egg at tinapa po.
Yan din ang kinain ko. Yung iniwan mo dito kanina, di ba?
Opo, sir. <laughs> Nagluto na rin po ako.
Masarap. Kinain ko din yung tinapa tsaka ano, itlog. Tapos, ano pala kakain natin mamayang gabi? Meron ba tayong food?
Ah, parang wala na, sir. Ay, meron po, sir.
Ah, may talong tayo, di ba? May talong pa ba?
Meron po.
Sige, eh, meron ba tayong giniling?
Hmm, hindi ko lang po alam.
I-check mo nga sa baba. Parang meron pa tayong beef giniling dun.
Apo. Check ko lang, sir.
If, ah, check mo kung meron, kung wala, edi okay lang. Papalaman na natin yung talong. Gagawa at mag, uh, tototan talong ako na may laman. May patatas ba tayo? Check mo nga kung meron. Potato, kahit isa lang. Yan, may isa. Tapos wala tayong carrots, no?
Ito, sir. Walang carrots.
Okay na yan. Sige, patatas. Gawa din ng paraan mamaya. <laughs> Ano, Lindy, may yung, yung, yung baka?
Ito, sir. Oh.
Yan, sabi ko sa'yo, may baka pa tayo. Gamitin natin, papalaman natin sa tortang talong mamaya. Ha?
Apo.
Sige, thank you.
Welcome po.
Ngayon, change menu tayo kasi mayroon pa rin tayong bisita ng kapitbahay natin.
Oo, may message.
Dahil dyan, hindi na ako magluluto ng talong at ground beef.
eight p m daw.
Magluluto na lang ako ng truffle pasta.
Truffle pasta lang.
Oo, tsaka ano.
Uh, nice and may chicken siguro. Good truffle.
Oo nga eh. Sige, palabas ko yung chicken kay Lindy.
Hmm.
Sige, gagawa tayo.
Kahit yung, tawag dito, yung fried chicken. Or gusto mo whole chicken?
Yeah. Ah, pwede ikaw. Sige, gawa tayo mamaya.
Nahiya ako sa whole chicken ko.
Yeah, masarap naman yung whole chicken mo. Try natin mamaya.
Baka hindi nila magustuhan.
Magaling ka magluto ng air fried chicken. Papalabas ko na kay Lindy.
Air fried chicken ko.
Ay, ako na kukuha. May ginagawa si Lindy.
Fried chicken na lang.
Ah, sige. Bababa na ako. Kukunin ko na.
Sige.
Lindy, change menu tayo. Meron tayong bisita mamayang gabi. Hindi tayo magluluto ng ground beef at saka talong.
Apo, sir.
Ano na, uh, truffle pasta.
Ah, apo.
Kukunin ko yung chicken. Tsaka chicken dito. Bigyan mo na lang yung gumagawa. Thank you. Ito na ang chicken. Yan, ibalik mo na yan.
Balik ko na po.
Change menu tayo. Ito na lang chicken. Ibabad natin sa tubig, Lindy. Magagawa tayong fried chicken at saka truffle pasta.
Apo.
Ano na sinasabi mo? Magbabago na naman ako ng recipe?
Tinanong ko kasi sila kasi 'di ba, hindi naman sila Pinoy.
Oo.
So, you know, i- ang mga non-Filipinos kasi sometimes they can have restrictions na baka vegan sila o hindi sila pwede sa ganitong pagkain. So, tinatanong ko siya kung anong mga at hin- hindi pwede kainin. Okay naman daw, kumakain sila lahat. Pero, kung pwede daw maka-request, mas okay sa kanila yung Filipino style spaghetti kasi na-miss. Kasi dati nagpadala ka sa, nagdala tayo sa kanila, di ba?
Oo, sa kanila.
Naghatid tayo sa bahay nila ng Filipino style spaghetti mo.
Oo, yes. Oo.
Sabi nila, you, you guys make really good Filipino style spaghetti.
Ah, sige.
Baby, you make the Philippines proud.
La?
<laughs>
Etchas. Ah, sige, lulutuan ko na lang.
Oo.
Okay. Lindy, change menu tayo. Hindi na tayo truffle pasta.
Balik na lang.
<laughs> Ito na tayo ba? Beef, gag- magluluto tayo ng Filipino style spaghetti. Pero yung chicken gagamitin pa rin natin. Magpa-fried chicken pa rin tayo.
Ah, okay. Sige po.
Mabuti na lang, Lindy, kompleto tayo sa ingredients para sa ating Filipino style spaghetti.
Opo. <laughs> Yes.
Ang sabi mo, hindi?
Dito po ba matutulog yung bisita?
Hindi, ang bisita natin is yung kapitbahay natin.
Ah, kapitbahay pala.
Yung bisita namin mamaya ito, yung kapitbahay namin dyan, yung nakatira dyan, dyan sa bahay na yan.
Akala akala ko po sir.
<laughs> Hindi, yan lang, bisita pumunta dito.
Ah, okay po.
Papa, papakain natin ng dinner.
Apo.
<laughs> So ito na nga mga HubbyBees.
<laughs>
Mag-start na ako magluto at magluluto ako ng Filipino style spaghetti kasi yun yung request ng ating kapitbahay dyan sa kabila. At sasamahan natin ng fried chicken. Medyo matigas pa pero ayan na, na slice ko naman ha. So, uh, magbababad lang ako dito. Simple lang, kalamansi tsaka patis lang. Tapos bawang, yan. At ipiprito natin mamaya, Lindy.
Apo, sir.
At nagpapainit na din ako ng tubig para sa ating pasta. Yan, magtitimpla lang ako ng aking manok. Ang gagamitin ko lang patis. Sa sampung piraso yung ating manok, siguro maglalagay ako ng mga eight tablespoon ng patis. Yan. Tapos mamaya lalagyan natin ng kalamansi. two, seven. seven lang pala. <laughs> Lalagyan ko siya ng siguro mga four tablespoon ng ito yung kalamansi binigay ni Lindy. one, two, three. Tatlo lang pala. <laughs> Kung anong feel ko, yun lang. Feeling method, di ba? Nilalagyan ko siya ng bawang. Ito tinadtad na bawang. And then halu-haluin natin ito mga to. I-marinate lang natin to. Siguro bababad ko to for about mga one hour man lang para kumapit yung patis natin tsaka kalamansi. Yan. Tapos, isasawsaw natin mamaya sa uh, harina at saka sa cornstarch.
Harina.
Yan. Yan. I-marinate lang muna natin to for about uh, one hour. Hmm, may patis at kalamansi. Prito natin mamaya. So, mag-start na ako magluto ng sauce ng ating Filipino style spaghetti sauce. Actually, marami na akong video nito, guys. Kung gusto niyo nang gayahin, marami naman akong videos dito sa page namin. So, hindi ko na ituturo. Basta magluluto na tayo. Mag-start na tayo magluto ng um, sauce. Yan. At lagyan na natin ng select soy sauce. Ang nagpapasarap sa aking spaghetti. Yan. Tapos, sangkutsa lang natin mabuti ang ating beef. Ah. At eto na nga, luto na ang ating spaghetti sauce. Yan. Yum. Daming hotdog.
Opo, ang daming sahog.
Yan, let's go. Yan, mag-start na tayo magprito ng chicken. Yan. Yan, chicken.
Fried chicken. Okay, luto na yung ating chicken. At meron pang second batch, pero si Lindy na ang magpapatuloy kasi ako mag-aayos pa ako.
Mm-hmm.
Magliligo pa ako. Yan ang chicken natin.
Wow, looks good.
Yes!
Looks really good.
Let's eat dinner!
Wow.
And we have Rose from Korea. Welcome to our house. Tapos na kami, Lindy. Thank you for paghintay sa amin. <laughs> Ah, tapos pagkatapos mo dyan maglinis, magpahinga ka na ha. Thank you. Matulog ka na after ha. Thank you. So ito na nga mga HubbyBees. Tapos na, hindi na ako nakapag-video nung dumating yung mga bisita natin kasi may busy na tayo pagkwentuhan. Pero yung kapitbahay namin ang dumating, tsaka yung kanyang uh, girlfriend na Korean, si Rose, napakabait. And si Lindy, pinatulog na namin kasi ang haba ng chikahan namin. Kaya ako na yung mag-aayos nito. Nabutas pa yung ating takip. Okay lang yan. So, ayusin mo.
Ang sarap ng spaghetti mo, baby.
Sarap ng spaghetti. Nagustuhan din nila.
Baby, ang pogi mo. Promise!
Tapos, nalagay tayo ng mga tirang food.
Ang ganda pa ng dimples.
Meron tayo ditong natira pang sauce at saka chicken.
Mm. Hanap nga ako ng dessert kanina eh.
Wala tayong dessert nga eh. Okay. And after ito, mag-sleep na kami ni Hubby David.
I love you.
I love you too.